Yan o, mga idol. Diba? Subukan naman natin. Yung tali. Tali, tali. Hindi kang puputol ha. Mano ka ha. Patay. Ilan yan. Palitan natin yan. Pagawa natin. Pauwi na si Manong Guard, mga idol. Ayan mga idol. Ah, babaklasin na yung ano, tatanggalan na ng ulo. Kasi kaya naman daw tirid-trid. Pero oversize na yan. Dito pa rin sa pinagawaan ko, dito lang talaga.
Hugot na hugot ah.
Shout out sa mga solid supporter ni Manong Guard. Yan oh. Diba?
Yun.
So, shout out sa bibili sa akin ng motor. Hindi makapasok si Manong Guard pagka ano, hindi maano yan. Ano nan may lalagay dyan na spark plug pagka ano, oversize?
Oversize.
A- anong anong pang ano na yon?
Mataba ito, mataba. Mga... Pares lang to sa Mio, di ba? Pares lang sa Mio to.
Parang pares lang yan saka X, X R M eh.
A seven.
Pares lang yan eh.
Pares lang. Mga pan-tricycle na siguro.
Ayan mga idol, yung aking fifteen years old na. fifteen years old na, December na eh.
<laughs> Panis.
Oh, di ba?
Bilang na bilang ni Manong Guard yan.
fifteen years old yan eh, di ba? Manong Guard pa, oh, yun yung ano.
two thousand nine pala to eh.
Di ba? Oh. Ulitin, ulitin mo, ulitin mo. Ano mo pare?
Ito, Chip, oh. Tignan mo, Chip, ah.
Ah, ah.
Pasok ko, Chip, ah. Ikot ko, mga twenty siguro. Oh, twenty ikot.
Sagad na.
Yan, sagad na yan.
Ah.
Ikot natin marami. Tignan mo, ah. Oink!
Wala talaga. Alam niyo mga idol, doon sa unang dinalhan ko yung tinanggalan na ng tali ang aking motor. Hindi doon kinaya, kaya inilipat ko uli. Hindi nila kayang baklasin, kaya dinala ko dito sa merong kumpletong gamit na machine shop. Kaya ito tinira na ni Manong. Tinatanggalan na ng mga tornilyo. At pinaalam ko sa kanya na sabi ko, pwede bang i-video ko yung aking fifteen years old na Ducati.
Sabi niya, okay lang. Yan ay binidyo ko hanggang sa uh, matanggal niya. Pa unti-unti ba. Pero hindi na talaga buo, pinag ano ko na lang. Dudugtong-dugtong ko na lang yan. Yan o. Sinusum ko at iniikutan. At dito nga, sa sobrang pagod at puyat ko at nahihilo na ako, sabi ko, paupo muna ako dito sa tabi mo para dito na lang ako mag video-video. Ayan, hinarap ko sa akin ng camera. Kaya mga idol, ah, pa-support naman sa aking video. Kasi ito talaga yung buhay ni Manong Guard sa kanyang pagpasok. Pagka wala talaga siyang gamit na motor, ah, hindi siya makapasok kasi malayo. Kung mag-commute ka, ang pamasahe ay mas lalong mahal. At sabi nila, bumili na lang daw ng bago, palitan ko na lang. Kung ako lang talaga ang bibili, mahirapan. Kasi maliit lang naman ang sinasahod eh. Diba? Eh, yung motor. Pero yung sampung libo, matagal ko na pag-iipunan yun. Ito, ang bili ko nito, dati ano lang eh, quinse. Umabot siya ngayon ng fifteen years. Pero malaking ano na sa akin to eh. Kaya malaking tulong talaga sa akin. Sobra pa sa ano to eh, asawa eh. Araw-araw sinasakyan to eh. Ayan mga idol, hinuhugot na ni Manong yung ulo ng ano, ulo ng uh, block, yung cylinder head, para i-machine shop niya, palakihan yung butas ng spark plug. Ayan o, hinuhugot na. Eh sabi palitan lang daw dun sa taas. Eh magkano naman? Ano, ah, umabot siya ng one five. Eh sabi ko, pa butasan ko na lang yan, pa machine shop ko na lang. Eh doon one five. Tapos ah, yung labor, babayad ka pa. At saka hindi lang naman yan ang bibilihin, may mga gasket pa dyan. Kaya pina-machine shop ko na lang para medyo mababa.